Good morning. Sa umagang ito ay nagtatanim kami ng talong. Ito po ang Calixto F1. Itinanim namin ito sa ilalim nitong balag na pinagtamnan ng patola. Ayan yung mga baging hindi na namin inalis. So unti-unti aaliwalas din naman ito. At saka hindi naman masyadong makakasilong sa talong. Bago itanim ay nilubog muna namin itong seedlings sa tubig na may kasamang fungicide para ika nga ay may baon bago itanim dito sa lupa. Yan, lubog mo lang konti, okay na yan. Pagka nabasa na eh. Sumipsip na. Basa ba ilalim?
Medyo, oh, mamasa-masa.
Mamasa-masa. Pag mamasa-masa, okay na yan.
Mamasa-masa.
Hindi, sundan natin ang dilig mamaya kahit konti lang.
Mamaya, oo.
Mamaya konti lang.
Kahit yung maliit na tab na pandilig lang. Para ugat lang yung
Bago kami magtanim dito ay inalis muna namin yung dating plastic mulch. Binungkal ang lupa, ikinama ng maayos at muli ay ibinalik itong plastic mulch. At kahit medyo luma na siya at medyo may punit-punit ng konti ay okay lang iyan, lalo ngayong tag-araw. Ang lupa ay sakto ang moisture. Ayan, medyo mamasa-masa. Ayan. Hindi basang-basa, hindi naman tuyo. Kaya pag itinanim itong talong, siguro kahit hindi diligan ay baka mabuhay. Dahil ayan yung ilalim hanggang lumalalim yung kamay, ayan medyo basa sa ilalim. Pero mas maganda kung sundan ng dilig kahit konting tubig para kumapit agad yung ugat. Bali ang magiging distansya nitong tudling ay 1.5 meters. Yan. At medyo malapad ang kama. Yan. Maganda. Naka-ready na rin po itong kama, itong design na to para kung abutin man ng tagulan, eh medyo matatag. Yan, medyo malapad at medyo mataas.
Matapos itanim, ayan, kailangan diligan muna ng konting tubig para kumagat yung ugat. Sa pinakapuno, Mar. Sa pinakapuno. Kahit konti lang. Sige, diretso mo sa puno. Ayan. Ayun, sa puno mismo ha. Ayan, konting-konting tubig lang. Aabot lang doon sa ugat. Kasi mamasa-masa naman tong lupa. Okay. Isa pa, kaya konti lang ang dilig namin, eh mukhang uulan. Ayan, at medyo makulimlim, oh. Kung nakatitiyak lang kami na siguradong uulan, eh pwede namang huwag magdilig. Kaya yan, konting-konti lang. So ngayon po ay papunta tayo sa Tag-araw. Kaya iba na naman ang diskarteng gagamitin dito. At sana mai-video ko yung mga susunod na gagawin namin dito. So hanggang dito na lamang. Salamat po sa inyong panonood.